At dahil masipag ang aking anak, kaya binilhan ko siya ng isang Click. <laughs> Click one two five lang po ang kaya ng aming budget.
Mas.
Kaya ang masasabi ko lang sa'yo, Gar, dapat sipagan mo pa. Malay mo, makakabili na tayo ng three wheels. <laughs> Three wheels na umbak. <laughs> At ngayon ko lang din naranas bumili at napakahirap pala bumili. Guys, kahit saan dito sa Tabuk, Kalinga ay walang nagtitinda ng Click na ganito. Ang gusto nila ay installment, walang cash daw. Kaya ang dami naming pinuntahang shop hanggang sa nakarating kami sa Quezon, Isabela.
At buti na nga lang.
Lang meron silang stock dito and cash basis hanggang sa end of June. Dahil sa July daw ay puro na sila installment. At dumiretso na din kami sa Roxas para bumili ng pangarap niyang Evo na helmet. Kaya ikaw, Ian, magsipag ka pa dahil maglalaba pa tayo ng mga damit ni Baby Lucky.